Paunang tala, ang nabinanggit sa simula ay tila isang tala mula sa user at hindi bahagi ng pangunahing teksto ng kwento, kaya hindi ito isasama sa mismong pagsasalin ng mga talata. Hinabol ni Lin Moyu ang Agile ang Kidlat, na nag-iiwan ng mga kislap at kidlat sa kanyang paglipad. Napakabilis ng Agile ang Kidlat, ang dambuhalang katawan nito ay humihila ng mahabang linya ng apoy. Kasing bilis ng Agile ang Kidlat si Lin Moyu, ngunit mas mabilis pa siya. Ang distansya sa pagitan nilang dalawa ay papalapit ng papalapit. Nakita ni Lin Moyu ang patutunguhan ng Agile ang Kidlat, isang mataas na bundok na nababalutan ng liwanag ng kidlat, na tinatawag na bundok ng Agile ang Kidlat. Kahit na ito ay nasa antas bangungot o antas impyerno na hirap, ang mekanismo ng piitan ay halos magkapareho. Sa antas bangungot, kapag malubhang nasugatan ang boss na Agile ang Kidlat, tatakas din ito pabalik sa bundok ng Agile ang Kidlat. Sa loob ng bundok, mabilis itong makakabawi at magiging mas malakas kaysa dati. Kung nais makumpleto ang piitan, kailangan itong patayin ng dalawang beses. Ang pangalawang beses ay mas mahirap kaysa sa una. Nasa harapan na ang bundok ng Agile ang Kidlat. Mabilis na lumapag ang Agile ang Kidlat sa tuktok ng bundok. Sa loob ng bundok, puno ng nakakatakot na kulog at kidlat. Malaking bilang ng kulog at kidlat ang bumagsak sa katawan nito. Ang aura nito ay mabilis na tumaas, at ang mga sugat nito ay gumagaling. Sumunod si Lin Moyu. Nagpakawala ng nakabibinging hiyaw ang Agile ang Kidlat. Sa isang iglap, nagkagulo ang bundok ng Agile ang Kidlat. May kabuoang tatlumpung maliliit na Agile ang Kidlat na may bahagyang mas maliit na katawan ang lumipad palabas mula sa bundok, dala ang malaking kuryente, at sumugod patungo kay Lin Moyu. Ito ay kaiba sa antas bangungot. Sa antas bangungot, pagkatapos bumalik ng boss sa bundok ng Agile ang Kidlat, walang lilito na maliliit na Agile ang Kidlat. Ang antas impyerno ay halatang mas mahirap talunin. Bukod sa pagharap sa boss, kailangan ding harapin ang mga maliliit na Agile ang Kidlat na ito. Para sa isang pangkat na lumulusob sa antas impyerno na may karaniwang bilang ng miyembro, ang tatlumpung maliliit na Agile ang Kidlat na ito, kasama pa ang boss na malapit ng sumali muli sa laban, ay talagang nagpapataas ng husto sa hirap. Kailangan nilang tapusin ang tatlumpung maliliit na Agile ang Kidlat bago bumalik ang boss. Ito ay nangangailangan ng mataas na lakas mula sa pangkat. Ngunit para kay Lin Moyu, ang dami ay hindi lamang walang kabuluhan, kundi mas marami, mas mabuti. Gamit ang mga pakpak ng kidlat, mabilis na lumipad si Lin Moyu sa himpapawid.
Hinabol siya ng mga maliliit na agile ang kidlat, ngunit hindi nila siya maabutan. Hinihintay niyang bumalik ang boss na agile ang kidlat. Ang tagal ng mga pakpak ng kidlat ay isang minuto lamang, ngayon ay apatnapung segundo na lang ang natitira. Pagkalipas ng tatlumpung segundo, isang nakabibinging hiyaw ang umalingawngaw mula sa tuktok ng bundok ng agile ang kidlat. Pagkatapos, bumalik ang boss na agile ang kidlat sa larangan ng digmaan. Ang hininga nito ay mas malakas kaysa dati, tumaas ng isang level ang antas nito, at tumaas din ang mga attribute nito. tatlumput limang segundo. Tinandaan ni Lin Moyu ang oras. Pagkatapos bumalik ng agile ang kidlat sa bundok, babalik ito sa labanan pagkatapos ng tatlumput limang segundo. Ngayong alam na niya ang oras, hindi na kailangang mag-aksaya pa ng panahon. Nag-vibrate ang mga pakpak ng kidlat. Biglang bumilis si Lin Moyu. Umikot siya pabalik at direktang lumapag sa likod ng isang maliit na agile ang kidlat. Ang katawan ng maliit na agile ang kidlat ay mas maliit kumpara sa boss, ngunit ito ay tatlong metro pa rin ang lapad, at kapag nakabuka ang mga pakpak, umaabot ito ng sampung metro, sapat na para makatayo ang ilang tao. Limang kalansay na mandirigmang berserker ang lumitaw sa tabi ni Lin Moyu. Kumislap ang pulang liwanag kakayahang sumpa ng kahinaan. Biglang nagbago ang mundo para sa agile ang kidlat. Ang pinsalang natatanggap ay tumaas ng labinlimang beses, orihinal, ten x, ngunit sa konteksto ng corpse explosion mamaya na one point seven five x ten, mas malamang na fifteen x ang intended total damage increase, at ang bilis ay bumaba ng isandaang beses, ibig sabihin, napakabagal. Kahit ang agile ang kidlat na kilala sa bilis nito ay tuluyang bumagal ngayon. Sabay-sabay na ginamit ng limang kalansay na mandirigmang berserker ang kanilang kakayahan. Ang pulang liwanag sa kanilang mga martilyo ay sumidhi, at pagkatapos ay humampas pababa. Fap! Isang tunog ang narinig. Sumigaw sa matinding sakit ang maliit na agile ang kidlat na ito at namatay sa isang iglap. Nang mamatay ito, itinuro ni Lin Moyu ang kanyang daliri kakayahang pagsabog ng bangkay. Pagkatapos ng ikalawang pagbabago ng klase, bagaman hindi nagbago ang lebel ng kakayahang pagsabog ng bangkay, ang pagtaas mula sa kanyang talento ay tumaas mula apatnapung beses patungong limampung beses. Ang parehong level anim na pagsabog ng bangkay ay nagkaroon ng pagbabago sa saklaw mula dalawandaan at apatnapung metro patungong tatlondaang metro. Ang pinsala batay sa buhay ng bangkay ay naging isandaan at pitumpu't limang porsyento mula isandaan at apatnapung porsyento Idagdag pa ang sampung beses, o fifteen x depende sa interpretasyon ng sumpa, na pagtaas ng pinsala mula sa sumpa. Isang malakas na pagsabog ang umalingawngaw. Isang nakakatakot na enerhiya ang humagupit sa kalangitan. Lahat ng maliliit na agile ang kidlat ay sabay-sabay na napatay sa isang iglap. Maging ang boss ay muling malubhang nasugatan. Sa sandaling ito, limang segundo na lamang ang natitira sa mga pakpak ng kidlat ni Lin Moyu. Nakatayo si Lin Moyu sa gitna ng pagsabog, ang kanyang mga pakpak ay nakabuka na parang isang demonyong Diyos. Kasabay nito, patuloy siyang naglunsad ng mga atake. Tatlong beses bawat segundo siyang nagpapakawala ng kakayahan. Ito ang sukdulang bilis ng paggamit ng kakayahan ni Lin Moyu sa kasalukuyan. Gayunpaman, noong nagsasanay siya sa banal na tore ng Siya, natutunan niya ang isang pamamaraan mula sa isang propesyonal na assassin type. Ang kaliwa't kanang kamay ay maaaring sabay na gumamit ng mga kakayahan na may pagitan lamang ng isang segundo. Ito ay nagpapataas ng husto sa bilis ng paggamit ng kakayahan. Sa ganitong estado, maaari siyang gumamit ng limang kakayahan bawat segundo. Bago pa man bumagsak ang mga bangkay ng maliliit na agile ang kidlat, mahigit sampung beses ng sunod-sunod na pinasabog ni Lin Moyu ang mga ito. Sa malalakas na pagsabog, nayanig ang bundok ng kidlat, at ang liwanag ng kidlat ay tinangay palayo. Bumagsak ang boss na agile ang kidlat na may kasamang malungkot na hiyaw, at sa pagkakataong ito, hindi na ito muling makatayo. Pinatay ang agile ang kidlat. Karanasan dagdag apatnapu't siyam na milyon, tandaan, apatnapu't siyam na milyon ay napakalaki kumpara sa naunang two hundred twenty K, maaaring typo sa orihinal o talagang ganito kalaki ang bigay ng final boss. Nakuha, nakuha, bal-araw na kidlat. Nakuha, basag na kristal ng kidlat X four. Mahabang espadang kidlat armas, antas platinum lahat ng attributes dagdag one two zero zero kakayahan ng swordsman dagdag sixty percent kakayahan, hampas ng kidlat nagdudulot ng pinsala katumbas ng isandaang porsyento ng sariling lakas sa kaaway, kasama ang pinsalang elementong kidlat na katumbas ng isandaang porsyento ng sariling lakas. May posibilidad na magdulot ng paralysis sa kaaway sa loob ng limang segundo. Cooldown, isang minuto. Balaraw na kidlat balaraw, antas platinum lahat ng attributes dagdag eight hundred pinsalang elementong kidlat bawas ng dalawampu porsyento ang mga attribute ng mahabang espadang kidlat ay pangkaraniwan lamang, maituturing na basic sa mga armas na antas platinum, ngunit ang kasama nitong kakayahan ay medyo maganda. Mayroon din itong kaunting halaga. Ang balaraw na kidlat ay sobrang ordinaryo at walang espesyal. Sa kabilang banda, ang dami ng basag na kristal ng kidlat ang bahagyang nagpagulat kay Lin Moyu.
Apat na piraso sa isang bagsak, hindi ito kakaunti. Kasama ang piraso na nakuha mula sa bakang nakidlat sa latian ng kidlat, saktong makakabuo na siya ng isang kristal ng kidlat. Ang paglalakbay sa piitan na ito ay nagbunga ng malaki. Hindi lamang siya nakakuha ng kakayahang mga pakpak ng kidlat ng hindi inaasahan, kundi natuklasan din niya ang isang napakalihim na bagay, nalaman niya ang dahilan ng pagkamatay ng Diyos ng kidlat, ang hari ng mga mailap na halimaw. Isang nakakatakot na halimaw na kayang pumatay maging ng Diyos ng kidlat. Hindi maiwasan ni Lin Moyu na ikumpara ang hari ng mga mailap na halimaw sa nilalang na iyon sa walang hanggang larangan ng labanan. Natuklasan niyang wala siyang makuhang sagot. Pareho silang napakalakas, lampas sa kanyang pangunawa. Muling tiningnan ni Lin Moyu ang bundok ng kidlat upang maghanap pa. Matapos makumpirma na wala siyang nakaligtaan, lumabas siya ng piitan. Sa labas ng piitan, nakaalis na ang mga nakatatanda mula sa maharlikang pamilya. Tanging sina Dongfang Jiao at Dongfang Yi na lamang ang naroon. Si Dongfang Yi ang hari, pinuno ng bansa, kaya natural na kilala siya ni Lin Moyu. Pagbati po, hari, unang bumati si Lin Moyu kay Dongfang Yi. Ngumiti si Dongfang Yi. Si General Lin ay tunay ngang bata pa. Kamakailan lamang, palagi kong naririnig ang mga alamat tungkol kay General Lin. Tunay ngang bata at may talento. Bahagyang ngumiti si Lin Moyu. Masyado po kayong mapagpuri, hari. Sabi ni Dongfang Yi, sa ngalan ng maharlikang pamilya, humihingi ako ng paumanhin kay General Lin tungkol sa nangyari kay Dongfang Chun dati. Kung may kailangan si General Lin, sabihin lamang ng direkta kay Jiaoer. Kung nasa abot ng kakayahan ng maharlikang pamilya, tiyak na papayag ako. Ito ay maituturing na isang pangako. Si Dongfang Yi ay hindi lamang hari, kundi isa ring ekspertong antas Diyos. Kaya alam ni Lin Moyu kung gaano kabigat ang kanyang pangako. Hindi pinansin ni Lin Moyu ang tungkol kay Dongfang Chun. Bukod dito, may utang na loob pa siya kay Dongfang Li noon. Salamat po, hari. Kung may bagay na maitutulong ako, sabihin lamang po ninyo. Malakas na tumawa si Dongfang Yi. Sige, ang aming maharlikang pamilya ang magiging pinakamatalik na kaibigan ni General Lin. Kayong mga kabataan, mag-usap na kayo. Ako, ang matandang ito, ay hindi na manggugulo pa rito. Nakuha na ni Dongfang Yi ang sagot na nais niya. Bagaman isang pangungusap lamang, sapat na iyon. Nag-imbestiga siya tungkol kay Lin Moyu. Alam niya na sa estilo ng pagtatrabaho ni Lin Moyu, basta't sinabi niya ito, tiyak na gagawin niya. Hangga't mapapanatili ang magandang relasyon kay Lin Moyu, iyon na ang pinakamagandang resulta. Pagkaalis ni Dongfang Yi, agad na naging masigla si Dongfang Jiao. Bahagyang nagliwanag ang kanyang mga mata, bahagyang bumuka ang kanyang mapupulang labi, at sabik na nagtanong tungkol sa piitan.
Pangunahin niyang gustong malaman ang ilang pagbabago sa antas impyerno. Ikinwento ni Lin Moyu ang mga pagbabago, tulad ng paglitaw ng maliliit na agila. Isa-isang itinala ni Dongfang Jiao ang mga ito. Kapag ang pangkat ng kanilang maharlikang pamilya ang lulusob sa piitan, mas magiging maayos ang lahat. Sabi ni Dongfang Jiao, kung gayon, hihintayin naming matapos kang mag-farm bago pumasok ang pangkat namin. Sabi ni Lin Moyu, maaari na kayong pumasok ngayon. Hindi niyo na kailangang intindihin ako. Ha? Nagulat si Dongfang Jiao. Bakit biglang nagbago? Akala niya ay magfa-farm pa si Lin Moyu ng mas matagal. Ngayong narinig niya ang sinabi ni Lin Moyu, naramdaman niyang ang mga sinabi nito kanina ay marahil isang uri lamang ng pagsubok. Gusto lamang subukan ang kanyang katapatan? O sa madaling salita, talagang tinandaan ni Lin Moyu ang utang na loob kay Dongfang Li. Ano man ang dahilan, ngayong sinabi na ito ni Lin Moyu, maaari na siyang magbuo ng pangkat. Ang mga pangkat na lulusob sa piitan ng maharlikang pamilya ay matagal ng handa at naghihintay lamang ng utos. Kailangan lamang niyang magbigay ng utos, at agad silang makakapasok sa piitan. Nakuha na ni Lin Moyu ang kailangan niya, kaya natural na wala ng limitasyon. Muling nagtanong si Dongfang Jiao, talaga bang maaari na kaming pumasok sa piitan? Oo, tumango si Lin Moyu. Pagkasabi nito, kinuha niya ang balumbo ng pag-reset ng cooldown, nireset ang cooldown ng piitan, at muling pumasok dito. Napairap si Dongfang Jiao at agad na ginamit ang kanyang communication device upang magbigay ng bagong utos. Maya-maya lamang, isang pangkat ng labindalawang tao ang tumakbo palapit. Matapos basahin ang mga tala tungkol sa piitan na isinulat ni Dongfang Jiao, ipinadala sila sa loob ng piitan. Pagkatapos, ang ikalawang pangkat, ikatlong pangkat, ay sunod-sunod na dumating. Malinaw na makikita ang lakas ng maharlikang pamilya. Nakuha na niya ang damong kidlat at ang espada ng Diyos ng kidlat. Maging ang mga kristal ng kidlat, o mga fragment nito, ay nakuha na niya. Hindi na kailangang limitahan ni Lin Moyu ang maharlikang pamilya sa pag-farm sa piitan. Ang piitan ay laging nariyan, gaano man karaming pangkat ang pumasok para mag-farm, mananatili itong ganoon. Ngayon, nagfa-farm siya sa piitan sa pangalawang pagkakataon para sa mga kristal ng elemento, at ang pangkat ng maharlikang pamilya ay para din sa mga kristal ng elemento. Pagpasok sa piitan, agad na ginamit ni Lin Moyu ang mga pakpak ng kidlat at sumugod sa lambak sa pinakamabilis na paraan. Bagaman hindi kakaunti ang mga halimaw sa labas ng lambak, masyado silang kalat, kaya hindi epektibo ang pagpatay sa kanila.
Ang mga piitan ng elemento ay hindi ang pinakamagandang uri ng piitan para sa pagpapalebel. Mas mabuting tapusin na niya ito agad, makuha ang sapat na basag na kristal, at maghanap ng mas angkop na piitan para magpalebel. Dala ang mga kislap at kidlat, pinaikli ng mga pakpak ng kidlat ang distansya. Sa isang iglap, nalagpasan na niya ang lambak at dumiretso sa latian ng kidlat. Sa gitna ng latian, sa pinakamalaking lugar ng Litrak, wala na ang maliit na damo, damong kidlat. Tumalon palabas ang bakang na kidlat, at ang sumalubong dito ay ang lehiyon ng mga patay. Ang mga mago ng kalansay at banal na mamamana ng kalansay ay matagal nang naghihintay sa pampang. Nang lumitaw ang bakang na kidlat, agad silang umatake ng sabay-sabay. Ang bakang nakidlat na kalalabas lamang mula sa latian ay nakagawa lamang ng ilang simbolikong pagganti bago agad na naging isang bangkay. Bukod sa isang basag na kristal ng kidlat, wala itong ibang ibinigay. Naramdaman ni Lin Moyu na sa lahat ng mga pinuno sa piitan ng Antas Impyerno, ang bakang nakidlat marahil ang pinakamahirap, walang kwenta ang lot. Tinawid ng lehiyon ng mga patay ang latian at nagpatuloy patungo sa bundok ng Agile ang Kidlat. Ang lugar kung saan naroon dati ang espada ng Diyos ng Kidlat sa gitna ng daan ay nawala na. Sa dating kinalalagyan ng espada ng Diyos ng Kidlat, walang tigil na makakapal na kidlat ang bumabagsak, humaharang sa daan patungo sa bundok ng Agile ang Kidlat. Nang dumating si Lin Moyu, habang nasa mga isang libong metro pa ang layo, may mga kidlat nang tumatama sa kanya. Ngunit dahil wala na ang espada ng Diyos ng Kidlat, ang lakas ng kidlat ay nabawasan ng husto. Hindi man lang nito kayang basagin ang balaraw ng buto. Ang mga atake sa antas na ito ay tuluyan ng binalewala ni Lin Moyu. Kahit na naroon pa ang espada ng Diyos ng Kidlat, madali itong nakaya ni Lin Moyu, paano pa kaya ngayon? Kung ibang pangkat ng mga propesyonal ang narito, marahil ang mga kidlat dito ay isa pa ring mahirap na pagsubok. Humarap sa makakapal na atake ng kidlat, tinahak ito ni Lin Moyu, at natanaw na niya ang bundok ng Agile ang Kidlat. Isang matinis na hiyaw ng agila ang umalingawngaw. Ang Agile ang Kidlat na may malaking katawan, kasama ang hangin at kidlat, ay sumugod pababa mula sa langit. Nagbuga ito ng isang bola ng kulog. Dahil dito, ang lugar kung saan nakatayo si Lin Moyu ay agad na naging dagat ng kidlat. Ang mga mago ng kalansay at banal na mamamana ng kalansay ay nakatayo sa gitna ng dagat ng kidlat at hindi gumagalaw. Kakayahang sumpa ng kahinaan. Isang pulang liwanag ang pumuno sa langit. Ang bilis ng Agile ang Kidlat ay bumaba ng husto. Sabay-sabay na itinaas ng mga banal na mamamana ng kalansay ang kanilang mga pana at nagpakawala ng mga palaso. Ang mga palaso ng liwanag ay kumislap, bumutas sa kalawakan, at agad na tumusok sa katawan ng Agile ang Kidlat.
Sa isang iglap, libo-libong matatalim na palaso ang nakatusok sa katawan ng Agile ang Kidlat, at ito ay naging parang isang tunay na parkupino. Pagkatapos, ang katawan nito ay sumabog na parang paputok. Ang elementong pagsabog ng mga mago ng kalansay ay nagdala ng pitong kulay na liwanag, iba't ibang kulay, napakaliwanag. Ang pinsala mula sa sumpa ay tumaas ng labinlimang beses. Ang pinsala ay napakalaki na mahirap isipin. Ito ang boss ng piitan ng Antas Impyerno, kasama pa ang katangian ng pinatibay na lakas ng buhay, kaya ang buhay nito ay napakalakas. Ngunit sa harap ng matinding opensiba ng lehiyon ng mga patay, hindi pa rin ito nakayanan. Dalawang bugso lamang ng atake ang nagdulot dito ng malubhang pinsala. Sumigaw ang Agile ang Kidlat at mabilis na umikot, lumipad pabalik sa bundok ng Agile ang Kidlat. Kailangan itong bumalik upang magpagaling.